Anong mangyayari kapag tinigil ang pag-inom ng pills? Welcome, mga ka-MK. Ginawa ko tong channel na to para masagot natin yung mga katanungan sa isipan natin. Anong mangyayari kapag tinigil ang pag-inom ng pills? Ang pagtigil sa pag-inom ng birth control pills ay maaaring magdulot ng iba't ibang mga epekto sa katawan ng isang babae. Una sa lahat, maaaring magkaroon ng pagbabago sa regularidad ng regla o menstruation cycle. Ang ilang kababaihan ay maaaring makaranas ng irregular na pagdating ng regla o maaaring magtagal ng ilang buwan bago bumalik sa normal ang kanilang menstrual pattern. Bukod dito, ang hormonal na pagbabago na dulot ng paghinto sa birth control pills ay maaaring magresulta sa mga epekto sa balat, timbang at mood. Maaaring makaranas ng pagdami ng pimples, pagtaas ng timbang, o pagbabago sa mood tulad ng pagiging mas sensitibo o emosyonal. Mahalagang isaalang-alang din na ang paghinto sa paggamit ng birth control pills ay maaaring magdulot ng pagbabalik ng fertility sa mga kababaihan, kaya't maaaring mas madaling mabuntis pagkatapos nito. Sa makatuwid, bago magdesisyon na itigil ang pag-inom ng birth control pills, mahalaga na mag-usap sa isang healthcare professional upang maunawaan ang mga epekto nito sa katawan at kalusugan, pati na rin ang iba pang mga opsyon sa pagpipigil sa pagbubuntis o family planning. Ang pakikipag-ugnayan sa doktor ay makakatulong sa pagpili ng pinakamabisang at ligtas na paraan ng pagpipigil sa pagbubuntis ayon sa pangangailangan at kalagayan ng bawat isa. Kaya kung gusto nyong malaman ang mga sagot sa inyong malikot na isip, ay mag-subscribe na at i-hit ang notification button. Feel free to comment kung anong mga nasa isip nyo at bibigyan natin ng kasagutan.